Good morning mga par. So ngayon ay mag-aano tayo ng graba. Maglalagay dun sa may kanal nila. Tulungan natin sila mga par. So gaya ng dati yan. On natin. Ah, tigas-tigas. Tapos yung oil, okay. Tapos yung oil dito mga par. So okay naman. Tapos bomba. So ganito po yung ginagawa ko po kada umaga itong unit sa unit natin. Para panigurado po tayo na ano po, hindi basta-basta masisira, baka ano to, delikado tayo. So yun po. At doon sa radiator niya, naglagay naman ako kahapon. Pero tingnan natin ulit. Ay, di pala nagamit to kahapon. Kunti lang yung ano kahapon ito mga par. Nagamit man siya pero panandalian lang, mga wala pang 30 minutes. Wala pang 30 minutes. Yung unit na to mga par ay may GPS. Ito po. Ito kanyang GPS. Na off kasi tinanggal ko yung battery. Hindi na off po yan. Ayan, ano. Caterpillar. Yan po mga par, no? Magtatambok po tayo ng ano, graba. Kunti man lang yan. Kunti lang. Kaya madali lang yun mga par. Start po tayo. Start now! Yun, namatay yung makina mga par. Ikot tayo mga par, ikot.
Ito po talaga yung talagang harap po niya. Yan. Kasi pag magtamak ka po dito, ayan, yan. Ganyan po yung takbo niya. Pero pag nakabaliktad po, pag baliktad naman po, ay kung tatapak po kayo doon, pag nakaharap ka sa likod. So, yan po. Yan, ganyan. So, pag nakaharap ka sa likod, yun yung ano, tatamakan mo. So, ngayon ay maghuhulog ako ng graba. G1. Yan, madali lang to ito. Hindi ko na to ano. So, ito po ay iwan ko kung kailan yung buhos. Ngayon ata, mamaya. Or ano, bukas. Ah, gahi na. Oh, nabali, nabali. So, okay na. Kulang pa doon ng konti. Yung tinuturo ni Foreman. Foreman Melchor. Guwapo.
Uy, magahi, magahi, mga par. Magahi siya mga par, magahi. Uy, uy, baka mahulog tayo mga par. Humihila tayo ng limestone eh. Humihila tayo ng limestone mga par. Yan yung mahirap. So kailangan natin ng magbalik. Baka mahulog tayo eh. Well type pa naman yung unit natin. Kulang ba? Maliit kasi yung ipin ng bako natin mga par. Oh. Ha, sana okay na yan. Matigas eh.
Patay. Tigas! Tigas mga par.
Ayun mga par, okay na daw. So, balik tayo sa pwesto. Okay naman. Kunti man lang yun. Kaya magbalik na tayo sa ating garahe. Tingin-tingin sa likod. Okay man lang ang ating likod mga par, oh, kay wala mang nakasagabal dyan sa ating likod. Makita man dito. Kaya lang yung problema natin ay yung krudo. Kunti na. Pumupula na mga par, pumupula. Nagwa-warning na siya sa ano, sa tula, sa pula. Problema, saan ako magagarahe nito? Yung truck ng kaibigan natin ay ano, open. Malakas yung tambutso mga par. Dito tayo sa ating dating pwesto. Pag magalis sana itong dump truck, diyan ako sa gilid. Kaso nandito man yung dump truck. Patag natin ng konti mga par para maganda yung hatak natin mamaya dito. Para maganda yung parada natin mga par. Ayun oh. Ayun mga par. So yun lang mga par, no. Medyo abang-abang naman tayo sa kanal kung may ipapa ano pa sila, papatrabaho. Kasi nagpupormas sila. Pagkatapos nila magpormas ay magbubuhos. Tingnan natin mamaya kung magbubuhos sila mga papakita natin. Medyo pahirapan naman yung ano dyan eh, magbubuhos dyan eh, kasi medyo mahirap din magbuhos mga par, kasi kulang yung mga tao nila. Kulang po yung tao natin.
Sa baso, bastas mo dawat.
Kaya man to.
<laughs>
Ay, bang! Ilang gamay, magmasa ko. Yan mga par, ito yung tatambakan natin. Magkakalot tayo dito mamaya. Ang taas-taas eh. Tapos may ano, water, linya ng tubig. Tapos dito mamaya, pigado tayo dito mamaya. Tingnan nyo. Ang lalim-lalim mga par.
Tabunan lang nako dire karon dire. Ano tabtab na to dire? Ibutan na lang dire siguro. Ay lang tubo ay kayang tirahan ng kuan kanang hose ha, kay basig hoslo na karon ng hose. Ikuan lang rek, itagtag lang siya ba. Pag makaabot sa may kuan sa may hose ya, pwede na butangan og yuta na.
Diri banda no?
Uy, ikaw di ko vlogger.
Pwede ni Pacquiao ulit pa kahoy dito.
Yes ma'am.
Sapa na.
Bagong simula.
Wala kita dito. Guys, mga
Ito guys oh, ito pero ang lalim. Uy! Kakatakot naman ito. Ang lalim. Ang lalim mga par. Yan si madam. Yan mga par, magandang tanghali. Nga pala, yung huli kong nabidyohan gud kanina mga par, yung may mga puno. Tapos may malalim na ano doon na hukay. <clears throat> Yung nandun si ma'am kanina. Parang ano yun, parang under negotiate pa kasi alanganin kasi yun mga par. Kasi magkakalutin daw namin yun. Pero hindi pa na-aproban kasi yung unang kalot namin doon mga par. Doon banda, yung kung saan nasira yung unang backhoe, doon yung portion na yun na <clears throat> nabubuhusan sana. Kaya lang hindi rin yun naaprubahan. At saka dito, iwan ko kung maaprubahan to, maiwan yung nandun. O pag maaprubahan yung nandun, yung maliit doon, maiiwan yung nandito mga par. So, yun yung pa namin. At least doon nakalutan na, na-prepare na, magpupurmas na lang at bubuhusan. Samantalang dito, kung magpapakalot sila, uulanin, Lutak po. Lutak dito banda. Kaya alanganin kong kalutin kung maprobahan ito ngayon. O kung kailan. Kung maprobahan man at maganda yung panahon, okay po, pwede kong kalutan yan para hindi siya mag kawawa kasi yung mga sasakyan eh, malapok, hindi maka ano, lapok masyadong madanlog. So ito po yung panahon, no? Yan. So kanina nagsabi kasi sila na doon na lang iiwanan doon. Yan. So ngayon, alanganin pa, ano pa ng DP yun. So yun lang mga par, no? Tapos yung kanina si ma'am, ang bait talaga ni ma'am. Shout out sa'yo, ma'am. <clears throat> So yun lang po mga par, no? So update update lang mamaya. Tingnan ko pa mamaya kung anong gagawin. <clears throat> Kasi naghihintay lang naman ako mga par. Mga par, yung project na nila. Okay na, nabuhusan na. Bagong buhos mga par. Ang ganda ng pagkakabuhos. Wala nang problema kung magulan. Ay nabuhusan na yung flooring mga par. Ito po yung bubuhusan po nila bukas mga par. Ayan mga par. Uuwi na tayo mga par. Wala na itong salamin. Tapos itong bag natin. Kunin natin mga par. Kasi yung driver natin, umuwi na. Iniiwan talaga ako. Pero babalik din mga par, tinawagan ko naman eh. Tawid tayo sa highway. Takbo, takbo, takbo. Bes, nakatakot mga par magtawid. Lapad na ng highway. So yan mga par, nandito na tayo sa aming bahay. So kakauwi ko lang mga par. Galing lang Olympog, galing sa trabaho. So kakauwi ko lang, wala ata si Igan dito. Si Fiance. Pumunta ng school, nagpa-enroll po siya. Eh, opening at last day ata sila ng enroll ngayon sa kanyang eskwelahan mga par. Kaya pumunta siya kaninang mga alas 8. So hanggang ngayon nagpipila pa rin siya. Nandun sa kanilang pilahan mga par. Ang dami kasing nagpapa-enroll doon. Kaya nakapila siya doon. So hanggang dito na lamang mga par itong ating vlog for today. At huwag pong kalimutang mag-like and subscribe po sa ating munting channel. Marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta.